Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung bigla ang lalapit sa iyo ang dating kakilala, siguradong ang pakay ay pera o negosyo. Pag negosyo ay pwede mong pagbigyan na pag-aralan ang kanyang sinasabi, pero kung pera ay wala ka munang ilalabas kahit magdamdam siya ay okay lang ang pahiwatig. Kung may plano naman na magsasama kayo ng magulang o kapatid na babae sa pagnenegosyo, ay maganda naman ang sinyales, pwede kayo mas kumita ng maayos. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay pagpirma dahil mahina ang sinyales na pag-unlad ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung meron usapan para sa isang pwedeng negosyo o trabaho, ay iyong tanungin ng mayroon kang maibigay na advice na magagawa nila para maging naaayon na resulta ang kanilang makuha. Sa trabaho, kung wala ka sa kondisyon na pumasok ay mainam na magpahinga, pero kung papasok naman ay mas mainam na maging matahimik ng layuan ka ng mga bad energy sa mga gagawin sa trabaho. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay maging maunawain at huwag magbibitaw ng salitang hindi pinag-iisipan dahil pwede kang makasakit ng damdamin ng mga minamahal. Mga numero sa loto number seventeen, number thirteen, number twenty-two, number thirty, number eleven at number thirty-nine. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may kausap sa isang deal ay maging mahinahon at mapagsuri, para hindi ka makapagsalita at makagawa ng mabilis na desisyon, na pwedeng magbigay sa iyo ng kalungkutan. Dapat ay relax at makinig ng good na araw ang magawa, at ngayong araw pag nakausap ang magulang ay maging masiglang kausap pati ang mga kapatid at magbibigay sa inyo ng positive energy sa isa't isa ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay maayos na araw, walang sinyales na problema hanggat laging maaga pumapasok, ay talagang makakagawa ka ng swerte sa trabaho ng pag-asenso. Sa pera ngayong araw ay huwag ka magpapalabas ng pera sa pagpapautang kalugihan para sa iyo ang pahiwatig, at sa pamilya sa miyembro ng pamilya ay sabihan na maging maingat o mas mainam na walang deal na papasukin ngayong araw, nang makaiwas sa problema.
Sa pagmamahalan ay masayang araw, walang sinyales na tampuhan, maging maunawain at huwag magsalita ng pwedeng makasakit ng damdamin, nang walang magbigay lungkot sa tahanan at lalong dumami ang good vibes ng swerte kung laging masaya. Mga numero sa loto number twenty-seven, number twenty, number twenty-nine, number five, number eleven at number forty-two. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may ugali kang maunawain, ay piliin mo ang bibigyan ng pangunawa. Pag alam mong dapat ay gawin dahil sinyales na may good vibes kayo ng swerte sa magagawa, pero kung uunawain ang isang kausap na may inis ka ay magbibigay naman sa iyo ng tukso ng gastos ang pahiwatig. At ngayong araw pag may kausap na masyadong mayabang pag alam mo ang topic, ay ipakita mo rin na may nalalaman ka nang tumigil siya para ang aura ng bad energy ay hindi makapasok sa iyo. At kung may deal na pirmahan ngayong araw ay okay para sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay maging mas masipag ka sa buong araw, at pag-unlad ang pahiwatig para sa iyo sa hanap buhay. Ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho na mahilig makisuyo dahil baka pera mo ang target dahil pag iyong pinautang ay mahihirapan ka ng mabayaran. Sa iyong pera ay maganda sa iyo ngayong araw ang makatulong sa magulang, ang bawal ay magbigay sa pamangkin at pinsan ng pera, dahil pwede kang madala ng gastusan na wala ng balikan. Mga numero sa loto number seven, number forty, number twenty-two, number thirty-one, number eleven at number thirty-six. Cancer, ngayong araw ay maging masinop at maging mapagmasid dahil doon ka hindi magagawang malamangan ng makakausap, at pag may nalalaman kang dapat isagot ay gawin kagad dahil doon mo maipapakita ang iyong husay para ikaw ay hangaan ng mga kausap. At ngayong araw ang iba mong aura ay malakas ang karisma sa mga usapang maliitang pwede kumita ng pera, lalo pagkasama mo ang kapatid o minamahal, sa iyong gagawin ay mas lalong maganda para sa iyo, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga ginagawa, maging maingat ka lang sa pakikisama sa mga kasama na kakilala na isa sa karibal mo sa pag-asenso ngayong araw, para hindi ka makuhanan ng ibang karunungan, at sa gawain ay ipakita mo ng maayos na paggawa at doon ay makukuha mo ang tiwala ng mga nakakataas ang posisyon. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang ng makaiwas sa problema, pagsisinop ng iyong pera, dahil may dalang buenas ang pera mong hawak para maging marami pa ang pahiwatig.
Sa tahanan, ay may sinyales na may dadaan na hangin nagdadala ng ikakahina ng kalusugan, dapat nasabihan mo na lang mag-ingat para mapanatiling masigla ang bawat kalusugan. Mga numero sa loto number sixteen, number ten, number thirty-two, number forty-five, number eleven at number thirty-nine. Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung may makakausap na kadil na babae o lalaki ang mas maganda, ay sa babae ang makadil dahil may sinyales na kung talagang magkakasundo ay magkakaroon kayo ng pakinabang sa bawat isa na masaya na pag-unlad sa mga pagsasamahan, at ngayong araw kung may usapan kayo ng minamahal, dapat napuntahan at gawin ninyo mas mainam na maaga kayo sa tagpuan, nang maging maayos kung ano ang dapat na pag-uusapan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig sa mga anak, kung meron silang pupuntahan para sa trabaho ay sabihan na tumuloy na maayos ang mga bihis at maging relax para walang makalapit sa kanilang bad energy. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig sa makakausap na kasama sa hanap buhay, ay maging maingat na magbigay ng iyong nalalaman baka siya pa ang makaungos sa iyo sa mga tagumpay. Mas mainam na maging masinop at gumawa ng matahimik. Mga numero sa loto number seventeen, number twenty-nine, number twenty-one, number thirty, number eleven at number forty-five. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat na iwasan muna ang masyadong mabait, maging matahimik na may ugaling masungit dahil doon ang kausap ay hindi makakagawa na magsinungaling sa iyo, at nang magkasundo kayo ng maayos sa pag-uusap, at kung may schedule ka naman na kausapin kahit malayo ay dapat mong puntahan, dahil makapagbibigay sa iyo ng ibang idea na magagamit mo sa buhay para makagawa ng pagnenegosyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga madidinig na salita sa mga kasama sa trabaho kahit palaging nagmamahusay dahil gumagawa lang na inisin ka. Pabayaan mo siya pag gumawa ka ng masipag ay say sa iyo ang swerte ngayong araw sa hanap buhay, at sa pera ay huwag kang magpapautang ngayong araw nang makaiwas sa problema, at huwag din magbibigay din sa mga uncle at auntie. Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw ang pahiwatig, ang maging magiliw sa mga anak at sa minamahal, ay patuloy na mas gumaganda ang aura ng swerte sa tahanan para makagawa ng pag-asenso sa mga plano sa pamumuhay. Mga numero sa loto number forty, number fourteen, number twenty-two, number thirty-one, number eleven at number twenty.
Libra, ngayong araw kung ikaw ay may schedule na usapan. Kahit wala kang nais na kausapin, mas naaayon na mapuntahan mo dahil baka isang pagkakataon na makaalam ka ng makakatulong sa iyong mga project. Ang iiwasan mo lang ay makausap ang mga dating kakilala pag humingi sila na makausap ngayong araw, ay sa ibang araw mo kausapin para may aura kayo na maging masaya sa usapan. Ang isang iiwasan ay gumawa ng pirmahan ngayong araw, dahil ang pagpirma ay sinyales na magagawa kang magipit sa pera sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay may magandang araw sa mga gawain, walang sinyales na problema ang maging masipag sa mga importanteng gawain ang magbibigay ng masayang araw sa trabaho, at huwag basta magtitiwala kagad lang ang iyong dapat na gawin. Sa pera, kung mayroon kang ekstrang pera ay iyong abutan ang anak lalo na ang may asawa, nang datingan siya din ng buenas ng ikakaunlad at sa iyo ay katalinuhan na magiging matalino para kumita ng pera. Mga numero sa loto number forty-four, number five, number twenty-seven, number thirty-one, number eleven at number thirty-nine. Scorpio, ngayong araw may maganda kang enerhiya kung magkakaroon ng usapan ay maging mapakinig, at may lalabas mo ang tunay na katalinuhan pag naging maunawain sa buong araw, na magbibigay sa iyo ng bagong kaalaman para makagawa ng project na maayos, at pumunta sa bahay ng Diyos nang lalo kang magkaroon ng positive energy ng pag-unlad, sa mga gagawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay huwag magpapasok ng bibisita na ibang tao, sa tahanan magdadala ng aura ng pagtatalo sa bahay ng mga nakatira. Sa iyong pera ay maging masinop sa buong araw, walang pagpapautang sa ibang tao nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap.
Sa trabaho ay maging matapang o matahimik ang pahiwatig. Kung alam mo na tama ay magsalita ka ng naaayon at magbibigay pa sa iyo ng paghanga ng ilang sa superior. Ang iwasan ay kasama sa trabaho na mahilig sa chismis. Mga numero sa loto number twenty, number sixteen, number twenty-five, number thirty-one, number eleven at number thirty-nine.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng magkaroon ng isang biglaang mga usapan na tungkol sa pamilya. Pagtungkol sa mga relasyon ay mas mainam na makinig na lang at huwag nang masyadong makialam para ang aura ng kasiyahan ay lalong sumigla sa bawat isa, at kung may deal naman ay okay din na mapuntahan dahil kung may lalabas mo ang ibang nalalaman ay pwedeng kang makakuha ng partner na interesado sa iyong mga sinasabi ayon sa iyong gabay.
At sa pera ay una ang pamilya sa lahat ng tuloy-tuloy ang pag-iipon ng perang buenas ng pamilya para pag may gagamitan ay makakakuha ng swerte. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat sa buong araw, may sinyales na kung magkakamali ay magdudulot na iyong kalungkutan, mag-pokus sa gagawin at masayang kang makakatapos at makakauwi sa tahanan. Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig kung may plano ng isang bakasyon, dapat ay pamilya lang, walang ibang tao dahil sila pa ang gugulo sa mga aura ninyo ng swerte ang ibang tao. Mga numero sa loto number thirteen, number forty, number twenty-five, number thirty-one, number eighteen at number thirty-nine. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig gagawa ng mabilis na desisyon ay baka magdulot sa iyo ng kalungkutan. Iwasan mo ang paggawa ng desisyon muna, pag-aralan pa ang pahiwatig, nang ligtas ka sa hinaharap na pwedeng maging suliranin, at kung may deal ka naman na kasama ang kapatid ay iyong ituloy dahil may sinyales na okay ang mapupuntahan na deal ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay huwag tatanggap muna ng bibisita, at kung hindi matanggihan ay huwag papasukin sa pamamahay ng walang maiwanang negatibong enerhiya para sa kalusugan. Sa trabaho, ay normal na araw na maayos mong magagawa ang mga gawain, ang iiwasan ay kasama sa trabaho mahilig maghiram ng pera dahil kabagalan ng swerte ang magagawang maibibigay sa iyo sa trabaho. At sa pera ay maging maingat sa pagpapautang, kahit palagi mong napapautang kung mabibigyan mo ngayong araw ay hirap na hirap kang mababayaran. Mga numero sa loto number ten, number twenty-four, number thirty-six, number thirty-one, number fifteen at number nine. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng may makausap na tao ay may nalalaman talaga sa pagnenegosyo, o ibang pagkakakitaan, dapat ay makinig ka sa kanya. Pag magaan ang iyong pakiramdam sa pakikipag-usap ay sinyales yun na pwede mo siyang makasama, at ngayong araw ay bawal muna ang maging mabait at baka ikaw ay maisahan ng kausap sa iyong karunungan, at okay sa iyo ang pagpirma ngayong araw pag-asenso ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay may sinyales na pwede kang magkaroon masasabing problema, ang mabilis na desisyon o pagsang-ayon ay iwasan, ang dapat ay maging maingat at mag-pokus sa tamang gagawin ng makatapos sa buong araw na masaya sa trabaho. May pahiwatig ang gabay na iyong dalawin ang mga magulang, nang magkabigayan kayo ng ikakaganda ng bawat kalusugan, at grasya ng swerte ang pahiwatig sa bawat pamilya.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging malambing sa mahal, na magpapasigla ng positive energy ng swerte sa tahanan na maibibigay ng gumagabay sa pag-iibigan, mga numero sa loto number eleven, number thirty, number twenty-two, number forty-one, number seventeen at number thirty-nine. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat sa makakausap na magbigay kagad ng pagtitiwala, nang makaiwas ka sa mga maling diskarte ng kausap, para maisahan ka at pag nahalata mo ay iyon ang iwasan ang kausap, at ngayong araw kung may deal ka sa mga kapatid at magulang ay huwag kalimutan ang pahiwatig ng iyong gabay, dahil magdadala din sa inyo ng okay na kasunduan. Sa pera kung hihingan ng tulong ng mga magulang at mga kapatid, kung pera ang kailangan ay pagbigyan ng makaiwas sila sa problema, ang pahiwatig na magpapasaya sa pamilya at magkakaroon din ng maayos na karunungan mo sa paggawa ng pera. Sa trabaho, ang iyong matyaga sa mga gawain at laging handa magtrabaho ang makikita ng mga nakakataas, para mas mabigyan ka ng pagtitiwala ng mga superior, na pag-unlad sa iyo ang ganoon sa hanap buhay. Mga numero sa loto number twenty-seven, number fourteen, number thirty-six, number four, number eleven at number thirty-nine.